Hello guys! So ayan, another video for today. And sa tingin nyo, pasaan naman kaya tayo ngayong araw? Ay di yan, sakay na nga tayo sa motor. Bale, ang nagdadrive, ering kapatid ng aking irog si Raven. Siya na ang pinagdrive ko ng motor at ako na ang umangkas. Ay di iyan, nagbibideo papunta sa pupuntahan. Ay di bago nga kami pumunta, ay aring Ate Edna ay dumaan muna din sa tindahan. At siya raw ay bibili ng disposable na baso. Ay di aming inintay muna. Tapos iyan, nasa likod ko ang mga Ate Rog, Kuya Patoy at aring batang aray si Sam. Tuwang-tuwa aret nakitang ako'y nagbablog daw. Ay di iyon. Pagkatapos naman doon sa tindahan bumili, ay di kami dumiretso na uli papunta sa pupuntahan. Bale, kami nga pala ay di ni pupunta sa Mirales Resort. Or Mirales, nabulol pa ay kainaman na. Mirales Farm and Resort dine sa may bandang Corazon, San Antonio, Quezon. Ay di yan, pagkadaan nyo din sa makitid na daang aring puro puno, ay pagkakasarap naman ng hangin. Pagkaahon nyo din sa sapa, ay masisinsayan nyo na aring Mirales Farm and Resort. Ay talaga namang kaganda at kalinis din ng pagsuswimingan eh. Palagi na kaming nandun eh. Ay di iyan, makaahong ari-ari na ang resort. Ari ay alam na ng mga taga din sa Padre Garcia. Pero sa mga hindi pa nakakaalam, huwag kayong mag-alala at ang sunod kong video ay ipapakita ko sa inyo kung anong meron doon sa loob. Ay diyan, aring magpinsang aray sadyang magkasundo, kita nyo naman. At iyon, doon kami malagyan na ng mga bracelet sa kamay na kulay orange. Ayan, kita nyo ga. Ay nakapasok na kami din sa loob. Ay diyan, video na ulay, papasok sa loob, papunta sa cottage. Abangan nyo yung sunod na video at doon ko ipapakita kung anong meron sa loob na re. At nang pagkabibisita din eh di alam niyang maganda. Kita niyo marami kayong pagpipicturan. Tapos, eh di yan, ang mga bata ay tuwang-tuwa, galak na galak at makakapag-swimming. Ayun ata sa pag bata ah. Kita nyo ba? Oh, sige lang oy. Ay walang nakabantay kundi ako. Ay di yon. Ay di, ari nga muna, pupunta muna sa cottage at ibababa ang bag. O, kita nyo ga may payong pa sa ano, sa puno. Ay, pag hindi ka pa naman nagandahan sa resort na re, ewan ko na sa iyo. Ay di yan, papunta na nga sa cottage at ibababa ang bag. Ari naman ay si Carl, kapatid ng aking Ate Rog. Tapos, syempre, yung mga lalaksot, sa halip na mag-swimming, abay, nag-basketball. Ay, sadyang hilig ang basketball. Ay di yan, at ako ngayon nandin na uli. Magbabantay na uli sa mga batutang naliligaw.
Ay di iyon, habang may nagbabantay sa mga bata, ay di ako'y nagpunta muna din eh. At magbibideo. Pagkaganda baga din eh, sa spot na are. Pag kayo pumarne eh, kayo din eh magpicture o mag-video. Ayan. Napakaganda sa parting are. Meron din yung paswing na garne, may upo ang garne. O, ay di kay napakagandang pagpicturan. Kayo maupo. At hindi lang pwedeng pagpicturan. Nakaka-relax din, kumbaga. Pwede kayo din magmuni-muni ng inyong mga nais isipin sa buhay-buhay. Oh. Ay, di ka, makakapag-isip-isip kayo ng ayos diyan kung ano ba ang inyong problema o hinanaing sa buhay. Oh. Pagkatapos nyong mag-isip-isip diyan eh, di kayo maligo na uli. At yun naman sa pinunta nyo ay maligo. Ay di yun, pagkatapos diyan ay kumain muna. Ay di yan, tayo kakain. Ay di yun na nga, di na ako kumain sa tabi ng pole at nang mabantay ng mga batuta. Ay walang nagbabantay. Busy sila doon sa may cottage. Ay di yan na nga, ako'y naligo na rin at pagkasarap baga ng tubig din sa pangbata. Sabi ay gawa daw ng ihi ng bata. Ay hindi. Napakalinis din eh. Sadyang ang tubig din sa pambatang puli ano, mainit parang jacuzzi, nakaka-relax. Ay di yan na nga, naligo na. Tapos, nagsunod na rin naman ng ibang maligo din eh. Kanina. Ay di pagkatapos nga mga magliguan, ay di syempre bandang mga alas 11 aalis na. Ay di nagbinalot muna, nagsharon at diyan ako'y magpapalit na paalis na nga diga. Oh. Ay di yan, ang bilis. Nakapagpalit na agad at nakapanghinaw, nakapagbanlaw. Oh, ay siya. Ay alam nyo na, pauwi na. Oh, ay di video-video na uli. Yan, oh. Hindi matatawaran ng saya sa mga garning swimmingan, sama-sama ang pamilya. Tapos yan, tuwan-tuwa ang bata nga rin mag-vlog at talagang ako'y marami kaming pagkakaparehas ng batang are. Napakagaan ng loob ko sa batang iyan. Ay diyan, pauwi na nga kami, naglalakad kami na lang ang natira din eh. Wala nang tao, madilim na. Wala nang ilaw, wala na naglalangoy. Oh, tingnan nyo. Hindi ako nagsisinungaling. Oh, wala na, patay na ang ilaw, wala nang tao eh, kami na lang. Oh, wala na rin nanliligaw, kita nyo ga. Oh, ay siya. Sige, pag hindi ka pa umuwi, wala nang tao. Ay, di yan. Kasabay ko nga maglakad eh, yung batang are, si Sam. Nakakatuwa naman eh, oh.
<laughs> Gusto rin daw niyang mag-vlog eh. Oh. Tapos, ay di nung kami naglalakad, nasa likod namin ng mga Ate Rog at Kuya Patoy. Naku, pagsalaki ng utang na loob ko sa dalawang yan, pagsabait. Wala na kami siguro ng aking irog kung hindi dahil sa dalawang yan. Ay di yun, babay na raw, sabi na rin aking pinsang aring si Sam. Ay siya ay paano? Ay di kami sakay na sa motor. Nakauwi na rin ako sa bahay. Ay paano, sa susunod na ulit. Papakita ko sa inyo kung anong meron doon sa Mirales Farm and Resort. Bye-bye!